Ayan guys. Umulan, makulimlim na. Yan oh, yung langit kay. Yung langit, mak maano, makulimlim. Ayan. Umulan na. Ulan na guys. Sana ganito na lang to, hindi na to lalakas. Kasi nakakatakot lalo na paggabi. <clears throat> Kagabi, nag, ano, brown out pa naman kagabi. <clears throat> Sana hindi na lang lalakas. Sana ganito na lang ang para hindi nakakatakot at saka ano, para hindi masira yung mga palay, palayan dito. Sayang kasi yung mga palay, bunga na eh. <coughs> Nagbunga na yung mga palay dito. Eh, sayang naman pag binagyo. Eh, sayang yung gasto. Gasto nila. Kahit ulan, yung mga tao, labas ng labas pa rin. Di sila nat natitinag sa ulan. <clears throat> Anti Dante. <clears throat> <laughs> Ano bang ginawa ng bata na yan? Nagtuwad. Nakatuwad yung bata. <laughs> Anak ni Benji yan eh. Kulimlim. Maulan na, tingnan mo yung, tingnan mo yung bukid. Hindi na makita, puti na. Puti na yung bukid. Bye-bye guys, bye-bye. Yun lang guys.